Yan dahilan kaya nahihiya ako sa gym. Beginner din kasi ako. Hindi ko pa kaya mabibigat. Okay, so ayan. Sagutin natin tong comment ni Kevin. Ang mapapayo ko sa'yo, Kevin, syempre nakakahiya naman talaga kapag ka-beginner ka pa lang. Uh, aminado ako niyan. Nung beginner lang, nung beginner pa ako, guys, wala talagang nahihiya ako. Kailangan ko pang magsama ng tropa para mag-gym. Real talk yan. Kailangan ko pa yung mga tropa ko talaga, yung kahit hindi nag-gym, sabi ko, sumama naman ako, gym tayo. Pinipilit ko sila, guys. Dam, kaya minsan marami kami pag nag-gym. Tapos yun, parang habang tumatagal, hindi rin sila sumasama eh. Kumbaga, hindi rin sila nagtatagal eh. Kasi pag hindi mo kasi talaga gusto yung isang bagay, hihinto't hihinto ka eh. Pero kahit pigilan mo naman yung isang tao, kung gusto niya talaga yung ginagawa niya, talagang maggi-gym eh, kahit pigilan mo eh. So, ganun po yung nangyari sa akin. Yung mga niyaya kong tropa ko, uh, nag-stop na sila lahat, parang ang dami na nilang excuse, napapansin ko, konting ulan lang, parang sabi nila, hindi umuulan, eh, baka mabasa ako eh. Yun, dami nilang excuse. Tapos, yung iba, ah, puyat ako eh. Tapos yung iba, hindi, pagod kasi ako pre. Tapos yung iba, walang pera eh. Ang dami, ang daming excuse eh. Kasi tandaan nyo guys, hindi nauubos ang excuse. Okay? Mga excuses natin, hindi po nauubos yan. Pero kung gusto mo talaga isang bagay, gagawa at gagawa ka ng paraan. Okay? So ikaw, Kevin, kung sa tingin mo nahihiya ka talaga, talagang hindi mo pa kayang mag... Pero ito, real talk ha, sa bigi, pag beginner ka kasi talagang hindi mo kaya buhatin yung mabibigat eh. Totoo yan eh. So, kaya ka nga mag-start mag-gym para lumakas. Wala namang nag-start mag-gym na malakas agad eh. Kumbaga, pagpunta mo ng gym, putya, beast mode ka agad, lupit mo agad, di ba? Hindi ganon. Actually, kahit yung mga proper form, hindi mo pa dapat alam yan. Dahan-dahan mong matututunan yan. So, ang masasabi ko sa iyo, Kevin, dapat pumunta ka lang, show up, okay? Tapos, kung hindi mo alam gagawin mo, pwede ka naman mag-YouTube, di ba? Pwede ka naman manood sa mga vlog ko. Nagtuturo naman ako dyan, mga basic workout. Actually, yung mga tinuturo ko nga, puro basic lang eh. Hindi ako nagtuturo ng mga advanced kasi alam ko mahihirapan kayo. So, alam mo, tanggalin mo na yung mga excuse na ganyan na nahihiya ka kasi beginner ka, hindi mo alam gagawin mo. Huwag kang mahiya, walang dapat ikahiya dyan. Pag beginner ka, walang dapat ikahiya. Dapat nga sila mahiya sa'yo kung hindi ka nila tuturuan eh, di ba? Huwag kang mahiya. Hindi, alam mo, yung mga excuse na ganyan nahihiya, eh, lumang tugtugin na yan. Kung gusto mo talagang maging healthy, kung gusto mo talagang gumanda yung katawan mo, show up. Okay? Mag-research ka, tapos gawin mo. Hindi mo naman kailangan magmabigat agad eh. Dapat nga talaga, magaan lang muna bubuhatin mo, eh. Kunin mo muna yung proper form. So, pag nalaman mo na yung proper form, dahan-dahan mong increase yung weight. Ha? So, yun. Kung nahiya ka pa rin talaga, eh, wala na tayong magagawa dyan. Basta ang mapapayo ko sa'yo, just show up. Okay? Wala ka nang ibang gawin, pumunta ka sa gym, bahala na kung ano mangyari.